Diwata, ano masasabi mo na may mga nagsasabi na madumi daw yung tinda?
Alam mo, hindi madumi ang pagkain ko. Alam, nakikita ng tao, alam mo anong madumi, mga ugali nyo. Ayun ang marumi, linisin nyo yan. Sasabing marumi, ang marumi ikaw, yung ugali mo, kailangan mong linisin. Yung pagkatao mong marumi.
Diwata, ipinagdiinan na hindi madumi ang kanyang pagkain. Sinupalpal nga ang mga bashers. Nagsalita na si Diwata laban sa mga akusasyon ng kanyang bashers na kung saan sinasabihan siyang madumi ang kanyang pagkain sa kanyang Diwata Pares Overload. May mga netizens kasi ang pumupunta sa kanyang paresan at ginagawan siya ng content at sinasabi sa social media na ang paresan di umano ni Diwata ay madumi. Dito ay hindi na nakapagpigil si Diwata kaya naman nagbigay na siya ng mensahe sa mga taong nais siraan ang kanyang paresan at sabihing madumi ang mga pagkain na kanyang inihahanda. Sa pamamagitan ng isang TikTok account na may pangalang Art TV, diretsahan na sinagot ni Diwata ang mga komentong ito ng mga netizens para linawin na malinis ang kanyang pagkain. Ipinunto dito ni Diwata na maayos at may kalidad ang kanyang mga pagkain na isinaserve sa mga customers at tinitiyak niya na maayos ang pagkakagawa ng pagkain para satisfied ang kanyang mga customers. Isa na rito umano ang mga customer na pabalik-balik sa kanyang paresan para kumain at isa na rin na patunay nito ay ang patuloy na pagdagsa ng mga gustong kumain at gustong tikman ang kanyang pares at iba pang nasa menu. Pahayag ni Diwata. Alam mo, hindi madumi ang pagkain ko. Nakikita ng tao yan. Alam mo ang madumi, mga ugali nyo. Yun ang marumi. Linisin nyo yan. Anya pa, nakikita ng tao papano namin prine-prepare yung pagkain namin. Yung nagsasabing marumi, ikaw. Ikaw ang marumi yung ugali mo. Kailangan mong linisin. Yung pagkatao mo ang marumi. Pangsupalpal ni Diwata. Ipinaliwanag ni Diwata na ang kanyang layunin sa buhay ay makabangon sa kahirapan ngunit may mga tao pa ring patuloy siyang hinihila pababa kahit na di umano'y lumalaban ng patas. Narito naman ang samot-saring komento mula sa mga netizens. Mas masarap nga kumain sa mga ganyan eh. Mind your own business, bashers. Nagnenegosyo ng maayos yung tao para makaahon sa hirap. Kung kayo angat na, edi dun kayo sa mga fancy restaurants kumain. Kumain kami dyan. Okay naman. Hindi naman ako nagkasakit, kaya hindi madumi. Ang galing nga ni Diwata, kaya madaming nagaya. Go, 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 Diwata. Fight, fight. Matalino talaga si Diwata. Kaya niyang sagutin lahat ng mga pambabash sa kanya. Keep up the good work, Queen Diwata.